Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay isang mula sa aklat ni San Mateo, chapter 11, verses 28 to 30. Lumapit sa akin lahat kayong nahihirapan at may pinapasan, at pagiginhawahin ko kayo. Kunin ninyo ang aking pamatok at matuto sa akin, na mahinahon ako at mababang loob. At makakatagpo kayo ng ginhawa para sa inyong kaluluwa. Sapagkat mabuti ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kung titingnan natin ang kalagayan natin ngayon, minsan maharap tayo sa kahirapan. Meron tayong pinapasan na mga problema sa buhay, minsan ng pamilya o mga kasama sa trabaho at mga relasyon. Yung iba din ay mga personal na desisyon, nagkakaroon ng problema. Ang nararanasan din natin minsan ay naitatago natin, pero meron tayong paghina ng pananampalataya. Kaya maraming mga pag-aalinlangan at panghihina ng loob ng ating buhay. Kung titingnan natin yung pagbasa, napakaganda ang gawin ng Diyos, no? Lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigatan, at lumapit kayo at magkaroon kayo ng panahon sa akin. Ito ang imbitasyon ng Diyos. Imbitasyon ng isang magulang, isang ama, isang kapatid na marunong makinig sa isa't isa. Kaya magandang tingnan natin kailan ba tayo nagkaroon ng tayo ay humaharap sa malaking problema sa buhay.
Kailan ba tayo humihina ang pananampalataya? Kaya ang pangangailangan natin ay huminto minsan sa ating pang-araw-araw na gawain at pakinggan natin ang kaloob-looban natin, ano ang nangyayari sa atin. Kaya ito ay napakagandang imbitasyon ng Diyos sa atin. Lumapit kayo sa akin at kayo'y magkakaroon ng kaginhawahan. Ang Diyos na ang nag-iimbita. Ang panahon lang natin ay pagbibigay ng oras upang magkaroon tayo ng katahimikan at makipag-usap sa Kanya. Isang napakagandang ebanghelyo ito ng San Mateo na patuloy na nagbibigay sa atin ng paalaala at patuloy na pagmamahal. Ito po muna ang aking ibabahagi, si Kuya Nanding M. Maraming salamat po.